Ayan, what's up mga ka-James. Yung mga maliliit na nakolekta ko nandito. Hindi ko na alam kung saan napunta na yung iba. <clears throat> Ayan o. Yung maliliit mga jasper mostly. Yan, kagaya niyan. Jasper po yan. Dito ko nilalagay. <clears throat> Yan, medyo nagkasakit tayo guys. Mga 2 weeks na yung hindi naka-upload. Kasi nilagnat tayo. Yan, yung iba naman nandito nilagay ko. Ito mga ka-gems, ano to? Serpentine. Para basahan natin ng tubig para makita nyo yung kagandahan ng bato. Ayan siya guys. Marami ba dito mga malalaki? Ito, I think zebra jasper. Basahin natin mga ka-gems para makita nyo yung ganda ng bato. Gaganda pa to pag malinisan. Marami yung nakolek guys. Ayan o. Isa yan mga nakolek ko. Nakolek ko lahat yan. Kaso hindi ko maharap. Wala tayong ano. <clears throat> Wala akong tools pang ano, pang cut. Meron pang iba dito mga ka-gems oh. Ito medyo malalaki to. Kaso hindi ko maharap, wala tayong tools nga pang ano, polish. Hopefully soon makabili tayo ng ano, pang pakintab or pang polish ng mga jasper na to. Ito guys, nabili ko to sa Bangui around 200 pesos. Yun sa tabi ng daan. Kung napanood niyo yung previous videos ko, doon ko nabili itong jasper na yun. So that's it for today's video kasi halos 2 weeks tayo hindi naka-upload mga ka-gems. Busy-busy din kasi sa trabaho, tapos nagkasakit din tayo ng isang week.
Ito naman serpentine. Maganda tong mga bato na ito pag ma-process. So yun lang mga ka-gems. Update ko kayo pag makapag rock hunting tayo sa medyo malayo kasi may motor na tayo, kompleto na tayo ng papeles, may ORCR na tayo at saka siyempre lisensya. So pwede na tayo makapagdayo na ito.